Nagbukas ng mga parcel, nag-ayos ng konting pinamili, at naisipan ko nga maglaba nung gabi.
Tap.
Tapos kaninang umaga ko naman sinampay.
Pero
Pero syempre, bago nga yun, hi hello, welcome to my vlog.
kahapon.
Hapon nga pagising ko, sobrang bad trip talaga ako. May pasok kasi ang Papa J, tapos every morning naman niya siya nag-a-alarm. Nung nag-alarm nga, nagising siya, pero pinatay niya lang ate, tapos bumalik din siya sa pagtulog. Buti na lang talaga, ginising nga kami ng bunso namin dahil alas otso na ate. Eh di ang ending, gahol-gahol nga kaming kumilos, tapos Saturday pa wala silang free meal kaya kailangan ko pang mag-asikaso ng pagkain niya. Kaya ayun, bad trip talaga ang ate mo. Pero fast forward nga, pagkaalis niya, doon nga lang ako nakapag-cellphone. Tapos pag-check ko, invited na pala ako sa content monetization. Kaya pala ang pangit ng gising ko kasi merong magandang mangyayari. Eh di ang babae nag-post agad dahil syempre deserve nyo rin niyang malaman. Hindi ko yan para itago sa inyo. At syempre, marami nga nag-congratulate sa akin. Kaya naman maraming maraming salamat po sa inyo. O siya, fast forward nga, bumili nga lang kami ng mga pagkain ng mga bata. Tapos pag uwi namin, ito nga't meron na naman akong mga parcel. Mga gamit nga to sa kusina at grabe, sobrang gaganda talaga. Yun nga lang, nakakapanghinayang kasi yung iba talaga basag nang dumating. Siguro sa pag-ship ito na basag dahil hindi naman yan ipapadala ng seller na ganyang basag. Anyway, sa ibang shop nga ito, kaya nga nagtaka rin talaga ako kung bakit nga meron akong parcel na iba ang address. Minessage ko naman kaagad yung nagpadala sa akin para nga kahit papano ma-refund nga yung mga binayad niya dito. Dahil ate, hindi rin talaga biro yung mga ginastos niya dito dahil meron pang ang presyo bawat items. Kaya ayan, para nga ma-check kung meron pa nga ibang nabasag, binuksan ko na nga rin tong isa pang natitira. Actually, hindi ko pa nga to nabubuksan pero kinapa ko na talaga yung loob at parang meron nga nabasag. And ate, tama nga ako, meron nga nabasag. Grabe, nakakapanghinayang dahil ang mamahal at ang gaganda talaga nito. Kaya nga dali-dali ko rin talagang kinontak yung nagpadala sa akin para nga masabi niya rin kaagad dun sa seller na ganito nga yung nangyari at mai-refund yung binayad niya. Well, thank God dahil itong puti nga daw, i-refund nga daw ng seller. Tapos itong green naman, eh magpapadala nga daw sa akin ng panibago. At sana okay na nga yung packaging para nga safe nang makarating sa akin. Pero syempre kahit ganyan nga yung nangyari, eh nagpapasalamat pa nga rin ako sa nagpadala. At ang magiging title nga daw ng content ko na to, eh pa-surprise na basag-basag. Naubos na nga yung bigas namin, kaya nga nagpunta kami ng palengke. Grabe, sa sobrang mamahal nga ng bilihin ngayon, itong pinamili ko, eh kulang eight hundred na nga. Parang na-trauma na talaga ang babaeng lumabas. Medyo maulan nga nitong mga nakaraan, kaya nga naisipan kong maglaba kahit gabi na. Plan ko talaga yung mga puti nga lang yung isasalang ko nito at ngayong umaga na nga lang yung mga dekolor. Pero dahil naglaba na rin lang naman ako, eh isinalang ko na nga rin lahat para nga bukas isasampay na nga lang. Sakto din kasi dahil meron nga rin kaming gagawin ng Papa J dito sa bahay na i-makeover. Kaya nga kung napansin nyo, doon sa pinamili kong konti, eh meron ngang kasamang pintura. O siya, ayan, nung ma-assort ko na nga yung labahin namin, eh sinimulan ko na nga rin magsalang ng mga puti. Washing nga lang yung nagbago, pero yung Paglalaba ko sa puti, eh hindi. Ang ginagawa ko kasi talaga sa mga puti namin labahin, pinapaikot ko muna yan sa malinis na tubig. Para nga kahit papano, eh matanggal nga yung mga mantsa. Tapos kapag ka napaikot ko na nga yan, tsaka ko naman lalagyan ng panibagong tubig at tsaka sabon at tsaka Zonrox. Tapos ayan, hindi na talaga nakapag-video ang babae at inabot din talaga ng alas dose ng gabi. Grabe, grabe na talaga, oo. Ikaw na naglaba, ikaw pa magsasampay, tapos ikaw pa rin ang magtutupi. Parang humihinga na lang talaga ang babae para sa mga gawain. Pero syempre, okay nga lang yan dahil mas maganda namang simulan ng umaga nang may kabuluhan. Kaysa makipagchismisan ka dyan, magsampay ka.
Teka lang, kapag may nakita kayong ad sa dulo ng video na to, baka naman pwede wag nyo nang skip. Wala pang thirty seconds yan, mga mi. Salamat!